Tikman natin ulit mga kumpang kung tama na ba yung pagkatimpla. Okay na mga kumpang, sarap. Sobrang sarap. Tingnan nyo mga kumpang. Oh. Hello, good morning everyone. Magluto taron og tinapa og miswa. Ilagay na natin tong ahos at saka sibulyon. Ito yung ahos. Ito yung ahos at saka sibulyon. At saka isunod natin ang ito ang isusunod natin, mega sardines. Sarap to guys. Subukan nyo to, di ba? Masarap to. Buksan natin. Lagay na natin. Sarap to guys. Subukan nyo to magluto. Masarap to. Miswa at saka tinapa. Ito yung palagi kong niluluto kasi sobrang sarap. Ito yung madalas nating kainin. Sobrang sarap talaga to. Katapos natin gisahin, lagyan natin ng tubig. Lagyan natin ng tubig. Mahirap pag walang stand guys. Itong cellphone pa ikot palikot-likot. Wala tayong stand. Magkuha sa tubig guys. Kasi kayo walang stand. Ito na, ilalagay na natin ang tubig.
Atong daghan-daghan og sabaw para makahigop tag sabaw. Ito na yan. Tama na yan. Pabukalon sa nato konti. Pagkatapos magbukal, ito na naman ang isusunod natin, miswa. Tingnan nyo yan, miswa. Depende na sa inyo kung unsa inyong ipares. Pwede pansit, pwede pod miswa. Parehara na sila, lami ra gyapon. Oh, basta na pabukalon. Ito na mga kakumpang, nabukal na. Ilalagay na natin ang miswa. Lalagay na natin ang miswa. At, at isusunod natin, lagyan natin konting asin at saka bitsin. Sobrang sarap talaga ito mga kakumpang.
Sobra, anong, sa, anong lasa?
Lagyan natin asin.
Ano?
Estimate lang sa asin, baka mahimog dagat ni. Nak, palihog bitsin.
Tin?
Ah. Why na bitsin?
Inday.
Pag gusto nyo magluto nito mga kakumpang, subukan nyo lang, parang matikman nyo yung lasa niya. Diba sobrang sarap talaga to. Mga nineteen nineteen, ito yung palagi naming inuulam kasi pag nag nagsanggi may kabalo mo nanggi mga kakumpang. Nanguan sa mais, nang harvest og mais, dayon mao na imong isudan, mao na ipasudan sa tagiya.
Uy!
Tinapa og pansit. Sobrang sarap talaga to. Lagyan na natin ng bitsin, konti.
Ay, Ariana ini oy.
Kaya pag masobra ang bitsin, maupaw ta.
Hmm, hintayin na lang natin na maluto. Tikman na natin mga kumpang kung anong lasa niya. Masarap na mga kumpang, pero lagyan natin ulit ng asin kay tabang pa.
No, no. Ay mo na pasari na. Tawa na dyan. Butangan ta assistant.
Tikman natin ulit mga kumpang kung tama na ba yung pagkatimpla. Okay na mga kumpang, sarap. Sobrang sarap. Tingnan nyo mga kumpang. Oh, oh yummy, yummy, yummy.
Uy, nag-ilis.
Oh, good morning mga kakumpang. Thank you for watching.
Nag-ilis. Nag-ilis ka ba?
Pakishare na lang kung nagustuhan yung video na to.
Kuya, nag-ilis.